Alam nyo bang ang Pampanga ay isa sa pinakamayamang probinsya sa Pilipinas, lalo na pagdating sa pangisdaan? Sa 4th District ng Pampanga, partikular dito sa Santo Tomas Consignacion, buhay na buhay ang ekonomiya ng aquaculture. Ang lugar na ito ay tawiran ng mga malalawak na palaisdaan kung saan naghahalo ang tubig tabang mula sa ilog at tubig alat mula Pampanga Bay. Dahil dito, sagana ang mga mamamayan sa biyaya ng dagat at palaisdaan. Dahil rin sa patuloy na development ng mga kalsada at connecting roads patungo sa mga kabayanan, mas napapalapit ang industriya ng seafood sa lumalaking komunidad ng mga karatig syudad sa Central Luzon at NCR. Did you know, ang Pampanga Bay ay kilala bilang isa sa pangunahing pinagkukuhanan ng high-quality seafood gaya ng sugpo, alimango at tilapia na ine-export pa sa ibang bahagi ng bansa.